Sarili mo.
Ano ka ba? Best friend ko naman yun. Baka alam mo, papogi ka.
Ay, pwede na.
Diyos ko po. Sige na.
Pasok! Bukas yan!
Tao po.
Uy, best friend, pasok! Pasok lang, pasok!
Kasama nga pala yung girlfriend ko, pre.
Uy, best friend!
Yo, long time!
Musta? Sige, sige, sige po.
Kamusta?
Feel at home, feel at home. Upo lang.
Grabe. Grabe naman tong bahay mo. Ang ganda.
2 buwan ko na nga ito binayaran eh.
Grabe. Oh, siguro ang mahal ng upa mo dito, no? Ang ganda, oh. Ganda pa eh, no?
Sakto lang. Actually, gusto ko nga bayaran ng isang taon.
Uy.
Kaso nga lang, alam mo na, medyo kailangan natin.
Ang dami ng pera ng best friend ko. Dami mo naipon dun, ah.
Sakto lang din ang ipon ko. Sakto lang din yun sa bakasyon ko.
Wow.
Oh, musta na pala kayo? Ikaw, kamusta ka na?
Ito, okay lang. Ah, girlfriend ko nga pala, si Tommy.
Best friend, yan na ba yun? Baka ba, parang dati yung chicks mo. Ang gaganda.
Ano ba? Tumigil ka. Bago na ako.
Ano bago? Tsaka, ano ba trabaho niyan? Saan mo ba nakuha yan?
Huwag mo nang yan. Huwag mo masyadong.
Baka lang siya.
<laughs> Di ba? Pasensya ka. Talagang maloko lang tong best friend kong to. So, kamusta yung ano, US?
Okay lang naman dun. Easy life. Angelo nga pala. All the way from US. So, best friend, ano pinagkakabalan niyo ngayon?
Ngayon, ano, bagger ako sa isang supermarket. Tapos si Tommy naman, cashier siya doon. Doon kami nagkakilala.
So, what to expect? Nag-stay kayo sa Pinas. Kaya sabi ko sa'yo, mag-abroad ka na lang din. Tignan mo ako ngayon. Sa US, halos hindi ko na kailangan magtrabaho. Kumikita ako every month, halos 100,000 kung i-convert mo sa peso.
Grabe pala, no? Eh,
Kaya nga sabi ko sa'yo, sumunod ka na sa akin sa US, tutulungan kita.
tsaka, di ba, alam mo naman, di ko maiwan si mama. Tsaka, okay naman kami sa trabaho eh. Mahirap, pero kakayanin namin to. And nag-iintay na lang ako sa promotion, hindi yung balang.
Alam mo ba, best friend, kahit ma-promote ka dito sa Pinas, mababa pa rin ang sahod nyo. Unlike dun sa US, kahit hindi ka ma-promote, ang laki na kagad ng sahod. Ako nga, wala nga akong trabaho pero ang laki ng kinikita ko dun.
Grabe naman.
Oh, by the way, kumain na ba kayo? You want something to eat? Oh, I can order food for you. Pwede rin naman lumabas tayo para maranasan nyo naman yung mga masasarap na pagkain dun sa mga pangmayaman. Ano, guys, tara!
Yan, ikaw bahala. Kung saan gusto.
Ay, hindi na. Di ba may pupuntahan tayo? Ano, di ba kakain tayo sa labas? Sabi ko.
Ah, oo. Nakalimutan mo. <laughs> Sorry.
Sorry ah.
Bali, best friend, next time na lang. Nakalimutan ko pala, kakain kami sa labas.
Kayo bahala. Pero, next time ha.
Oo.
Tsaka, hindi ko nakalimutan yung pasalubong sa'yo.
Uy, grabe naman.
Parating na rin naman yun bukas.
<laughs> Salamat, salamat.
Eh, syempre, Ambassador Express. Mabilis lang yun. Mga bukas, nandito na yan.
Oh, sige, basta best friend, balik na lang ako next time.
Walang problema.
Totally, dinalaw lang talaga kita.
Walang problema, best friend.
Salamat.
Chicks tayo, syempre.
Kaya talaga mo.
Sige na, hatid ko na kayo.
Sige. Salamat. Eh, tikman natin to eh. Yung mga bigay ni Jello. Dami.
Yan na ba yung bigay ng tropa mong mayabang?
Ay, okay lang yun. Ang mahalaga, kahit pa paano, di ba? May pasalubong siya para sa atin. Ano ito? Masarap to.
Grabe naman yun. Sobrang yabang. Akala mo kung sino nang may-ari ng Bangko Sentral.
<laughs> Hayaan mo na kasi. Siguro dahil nga simula nung pumunta siya ng US, na bago na ugali niya. Pero hindi naman dati ganun yun eh. Alam mo, napakabait nun.
Kapag nag-abroad ka, dapat magbago yung ugali mo. Hindi yung ganun.
Hindi ko alam.
Yung ibang kakilala ko ng abroad, hindi naman ganun kayabang.
Hayaan mo na. Ikaw naman. Tulungan natin dito. Tsaka,
Okay, kumusta na pala yung best friend mo na yun?
ay, naku, ewan ko ba dun? Nakita ko isang linggo ng walwal ng walwal. Laging lasing.
Siguro nga talaga malaki yung sweldo niya sa abroad, no?
Ay, naku, ayoko na lang magsalita. Pero tanda mo, ang perang pinaghirapan, napakahirap ilabas na. Pero yung perang, ewan ko ba? Kaya ganun kabilis magwaldas yun. Ayoko na magsalita.
Pero basta ako, gagawin ko yung pangarap ko, tutuparin ko lahat ng kasama ka.
Ay, sus, may pa ganun pa. Ikaw talaga. Ngayon, tandaan mo, lahat na makayanan natin. Tiwala lang. Tulungan na kita dito para mabilis tayo matapos.
Okay, isang piraso pa lang tutupi.
<laughs> Be, may gising.
Ano na naman ba yun?
Gumising ka. Dadaan daw si Angelo.
Bakit?
Hindi ko alam. Nag-message sa akin.
Ano ba yan? Anong oras na? Alas oras na ng gabi.
Ha?
Ba yan? Sarap na ng tulog ko eh. Anong kailangan nun? Akala ko ba nakabalik na ng Amerika yan?
Eh, yun din ang akala ko. Eh, ano, mag-ayos tayo. Nakakaya naman doon sa best friend ko. Makita tong ganito yung bahay. Ano?
Ano ko dyan?
Sige na.
Ako na mag-aay.
Mag-ayos ka ah.
Ay, nakainis naman.
Best friend, pasok ka.
Okay lang ba, best friend?
Sige, pasok ka. Diyan mo na buhat din ako sa amin. Medyo makalat. Nag-online selling kasi kami ni Tommy.
Di, okay lang. Kakausapin lang kita saglit.
Ah, upo ka muna, best friend.
Salamat, best friend, ha.
Tubig. Baka kailangan mo tubig.
Di, okay lang ako, best friend. Okay lang ako. Maraming salamat.
Sige. Nga pala. Bakit pala napadaan ka?
Ayun nga, best friend. Hihingi ako ng pabor sa'yo. Alam mo naman, di ba, simulan dumating ako dito, waldas ako ng waldas. Walwal ako ng walwal. Ang totoo, hindi talaga sa akin pera lahat yun.
Akala ko ba lahat yun puro even?
Lahat ng pinawawaldas ko, galing sa sugar mommy ko sa US.
Ano yun, nung nalaman niya na walwal ako ng walwal, kung ano-ano pinagagawa ko sa pinapadala ng pera, nakipaghiwalay sa akin. Ngayon, walang-wala na ako. Hindi kasing, walang natira sa akin. Miski yung bahay, wala na akong pambayad ng renta. Mag-iisang buwan na, nagagalit na yung may-ari.
Wait lang. Nasaan yung mga kasama mong gumigimik?
Yun nga eh. Lahat sila, natawagan ko. Hinihingan ko ng pabor, pero hindi ko na makontak, hindi ko na matawagan.
Lang.
Kaya nga, hindi ako sa inyo pabor kung sa pabor niya, pang-apply lang. Baka sakali naman lang best friend, pero kung wala, okay lang.
Actually kasi best friend ganito. Medyo gipit din talaga kami. Pero kaya kitang tulungan na magkatrabaho.
Talaga ba, best friend?
Oo, hindi pa lang namin nasabi sa'yo. Ako at saka si Tommy, na-promote na kami. Pero magkahiwalay nga lang kami ng branch. Ngayon, mamimili ka kung saan mo gusto, walang problema. Sa branch ko o sa branch nga, pwede kang mag-work din as cashier.
Kahit kanino, best friend, magkaroon lang ako ng trabaho. Walang problema sa akin. Maraming salamat ha. Maraming salamat, Tommy. Maraming salamat, Andrew. At saka, ang pasensya nga pala, Tommy ha. Sinasal ko nung nakaraan.
Naku, wala yun. Kaya ikaw, sa susunod, mamimili ka ng mga kaibigan mo. Kasi merong mga kaibigan na nandyan lang kasi may pera ka, may nakuha sila sa'yo. Walang makakahigit pa sa mga kaibigan na mag-stay sa'yo kahit na walang-wala.
Tsaka para sa naging best friend kita, mahalaga, kung ano man yung maiipon mo sa trabaho mo, itago mo, kung gastusin mo saan saan. Sana itong nangyari sa'yo, maging aral na to. So, kailan mo ba magsimula?
Kahit kailan, best friend, kahit bukas pwede na ako mag-start, kahit mamaya. Kasi, napaka-thankful ko talaga. Kasi, alam nyo, kayo lang talaga yung nag-stay sa akin. Eh, lang yung nakontak ko, natawagan ko. Maraming salamat talaga. Maraming salamat talaga, best friend.
So, paano yan? Ito yung bagong simula mo. Okay?
Maraming salamat. Maraming salamat, Tommy.
Galingan mo.
Gagalingan ko. Hindi ko sasayangin yung oportunidad na binigay niyo sa akin. Kaya maraming salamat talaga.